Hello. Isang mapagpalang umaga po sa bawat isa sa atin. Dito po tayo sa ikalawang bahagi na kung saan binibigyan ng buhay ang bawat sitas o aralin na nakatalaga sa araw na ito ng Sabado. Meron po tayong mga aralin o mensahe na ang una po ay sa ibang uh, sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Galacia sa Kapitulo four, versikulo twenty-one hanggang sa thirty-one. Ang sabi po ay ganito: Sabihin ninyo sa akin, kayong nagsisipagnasang mapasa ilalim ng kautusan, hindi baga ninyo naririnig ang kautusan? Sapagkat nasusulat na si Abraham ay nagkaroon ng dalawang anak, ang isa'y sa aliping babae at ang isa'y sa aliping malaya. Gayunman, ang anak sa alipin ay ipinanganak ayon sa laman. Ngunit, ang anak sa babaeng malaya ay sa pamamagitan ng pangako. Ang mga bagay na ito'y may lamang talinghaga, sapagkat ang mga babaeng ito'y dalawang tipan. Ang isa'y mula sa bundok ng Sinai na nanganganak ng mga anak sa pagkaalipin, na ito'y si Agar. Ang Agar ng ito ay bundok ng Sinai sa Arabia, at ito'y tunay at ito'y katulad ng Jerusalem ngayon, sapagkat ito'y nasa pagkaalipin kasama ng kanyang mga anak. Ngunit, ang Jerusalem na nasa itaas ay malaya, na siya'y ina natin, sapagkat nasusulat, magsaya ka, ubao na hindi nanganganak, magbiglang umawit at humiyaw ka, ikaw na hindi nagdaramdam sa panganganak. Sapagkat higit pa ang mga anak ng pinabayaan kaysa mga anak ng may asawa. At tayo, mga kapatid, tulad ni Isaac, ay mga anak sa pangako. Datapwat kung papaano yaong ipinanganak ayon sa laman ay nag-usig sa ipinanganak ayon sa Espiritu, ay gayon din naman ngayon Gayunman, ano ang sinasabi ng kasulatan? Palayasin ang aliping babae at ang kanyang anak, sapagkat hindi magmamana ang anak ng babaeng alipin na kasama ng anak ng babaeng malaya. Kaya nga, mga kapatid, hindi tayo mga anak ng babaeng alipin, kundi ng babaeng malaya. Ngayon po, kung sasariwain natin ang sitas na ito, balikan natin yung kapanahunan ni Abraham. Si Abraham po ay meron siyang, nung tinawag siya ng Diyos, ang kanyang unang pangalan, Abram. At ang kanyang asawa ay si Sarai. Nung tinawag po siya ng Diyos, ang itinawag na sa kanyang pangalan ay Abraham at sa kanyang asawa ay Sarah. Subalit, ito pong si Sarah, dahil po sa siya'y lipas na, o kumbaga sa, sa, sa kaugalian ng babae, hindi na po siya maaaring magkaanak. Pero po, meron pong ipinangako ang Diyos kay Abraham na habang ang kausap ng anghel si Abraham, nandun sa labas ng kubol, si Sarah tumatawa. Ang sabi niya, ha? Sa edad ko ba naman ito, magkakaanak pa ako? Sapagkat sinabi nung dumalaw ang anghel nung kay Abraham, ang sabi, magkakaroon ka ng anak mula sa iyong balatan sa pamamagitan ng iyong asawa. Pero po, itong si Sarai, lipas na po, kumbaga hindi, wala na yung gawain o kaugalian ng isang babae para magbuntis. Pero dahil nga sa pangako, nanalig po si Abraham. Kaya pa nangyari, bago yun, dahil nga ang gusto ni Sarah magkaroon si Abraham ng anak, yung kanyang alilang babae na si Agar ay ibinigay niya kay Abraham para si Binga pagka, para magkaroon ng isang anak. At naging bunga po nito, walang iba, si Ismael. Ngayon po, dahil nga po sa ang Diyos ay tumitingin sa mabuti at hinahanap niya yung kung paano nangako ang Diyos kay Abraham, mas nilingap ng, ni Abraham yung, yung kanyang magiging anak kay Sarah sa pamamagitan ng pangako na bagamat hindi pa niya nakikita at nagdududa siya sapagkat paano magbubuntis ang isang babae na kung lipas na.
Pero dahil nga sa sinabi ng anghel kay Abraham, nanalig siya. Kaya ipinanganak naman si Isaac. Ngayon po, itong dalawang babae na ito, si Agar, na tinatawag na babaeng alipin, at ito naman si Sarah, ay babaeng malaya, ito po'y lumalarawan sa atin ng isang talinhaga. Bakit po? Sapagkat kung titingnan po natin, ang buhay ng tao ay lumalarawan din sa dalawang kalagayan. Ang napaaalipin at ang pagiging malaya. Minsan tayo po ay napapahamak na alipin dahil po sa kita ng laman. Tayo po ay napapahamak dahil tayo ay may kahinaan. Tayo po ay napapahamak dahil po tayo po ay marupok, mahina. Kaya nga ang tao may kamatayan. Madaling magkaroon ng karamdaman. Malipasan lamang ng kain, sumasakit na ang tiyan. Hindi lang makainom. Kung, kumbaga, nauutal na dahil kulang sa tubig, paano para makagawa ng laway. Ganyan po ang tao, marupok. Pero po, dito sa tipa na ito, ipinapaliwanag ng Espiritu Santo sa atin sa pamamagitan ni Apostol Pablo na ginamit para isulat ang mga sitas na ito, na dapat po tayong mga, bagamat tayo'y napaalipin dito sa ibabaw ng sanglibutan, pakanasain natin ang maging malaya. Sa makatuwid bagay, tayo po'y hindi na napaalipin sa kasamaan ng sanglibutan ito, kundi tayo'y maging malaya na sa makatuwid bagay, umaasa lahat tayo sa pangako ng Diyos na tayo'y magtatamo ng tinatawag na buhay na walang hanggan. Kaya po, kung aaralin natin, itong si Ismael, pinalayas doon sa lupain na kung saan nakalaan para sana sa mga anak ni Abraham. Pero mas pinili ng Diyos yung, tu- yung tunay na anak ni Abraham sa pamamagitan ng kanyang asawa na si Sarah, na siyang anak sa pangako na walang iba, si Isaac, na yun na yung naging lahi hanggang sa ipinanganak ang ating dakilang Panginoong Hesus Kristo. Kaya po, ang nais po dito sa atin, tayo po ay kinakailangan mapabilang doon sa anak ng pangako. Lahat po tayo ay nagsisiasa, lahat tayo ay nagsisikap na mapabuti o kaya yung direksyon ng ating buhay patungo doon sa buhay na walang hanggan. Lamang po, dahil nga, kumbaga sa labanan dito sa ibabaw ng sanglibutan, may kompetisyon.
Kung naroon naman ang pangangaral ng evangelio, naroon din naman si Satanas para tuksuhin, para gambalain, istorbohin ang ating mga ginagawa na pagsunod sa kanyang kalooban. Kaya po ang nangyari, napapahamak. Ngayon po, tayo sa loob ng grupong ito, tayo ay tinatawag na isang katawan. Sa makatuwid, may pagpapahalaga sa bawat isa. Kapag ang isa po ay napapahamak, kapag ang isa po ay nagdaramdam, kapag ang isa po ay nangangailangan ng tulong at habag, damay po ang lahat sapagkat siya po ay isang katawan. Kaya nga po, kung aralin natin, tayo po ay kinakailangan mga damayan sa isa't isa sapagkat ang isang katawan ay hindi maaaring nababahagi sa dalawang katawan. Kaya po, kung aralin natin, kung tayo po ay nabubuhay, na kapag ang ating kapwa napaalipin, kas, kasama na ang buong katawan. Kaya po tayo nagtutulungan, nagdadamayan, na kumbaga kung sino man ay may maliwanag na pag-iisip, tutulong sa isa para mabangon ang isa, nagdadamayan tayo sapagkat ang gusto natin, lahat tayo sama-sama doon sa buhay na walang hanggan. Sa makatuwid, walang matitira, walang maiiwan, kundi tayong lahat nagtutulungan sa pamamagitan ng pananalangin, sa pamamagitan ng mga pag-aayuno para sa lahat, sa bawat isa sa atin, sapagkat ang gusto natin, yung pinaka-asam-asam natin, mapabilang tayo doon sa pinangakuan, sa makatuwid bagay, mga lahi ni Abraham sa malaya na ang ginagawa natin ang ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya po kung titingnan natin sa mga sitas na ito, ang baog, siya pong pinagpapala ng Diyos. Lalong-lalo na yung mga hindi dumanas ng na nagpasuso ng kanyang anak, o kaya kahit hindi man lamang nagkaroon ng anak o hindi nagbuntis. Pinagpapala po yan ng Diyos. Pero po sa kalagayan ng tao, minsan po namiminos dahil sasabihin, isyo baog, isyo kung ano-ano maririnig. Pero po, sa harapan po ng ating dakilang Panginoong Diyos, siya po ay pinagpapala sapagkat hindi po siya nagkasala. Sabi, sabi nga ng ibang mga matatanda, hindi ka nakabayad ng utang dahil hindi ka nagbuntis, hindi ka dumanas na mag-ire. Yan po ang sabi-sabi. Pero sa katotohanan, ang mga hindi nagbuntis, pinagpala po yan ng Diyos. Kaya po tayo po, kung sabi, kung titingnan po natin dito, Sapagkat higit pa ang anak ng pinabayaan kaysa mga anak ng may asawa. Pansinin natin, ang mga pinabayaan sa makatuwid bagay yung mga magul, ay yung mga anak na minsan wala nang na, nasilayan na magulang, o kaya naging ulila na, na mga pinabayaan na kung saan saan nang sila tumatakbo. Papunta sila doon sa kanyang lolo, o kaya sa kanyang lula, sa tiyuhin, o sa ama o sa tiyahin, para lamang mabuhay. Kaya kung titingnan po natin, sila po naging mapagsikap, samantalang yung mga tunay na anak na pagkaminsan, yun pa yung palagi, palagi nasa kasama ng mga magulang, dahil nga ang tingin nila kapag ang isang anak naturuan, hindi pinabayaan, napag-aral, nakatapos pagkaminsan, sila pa yung sumusuwag sa magulang. Pero po yung mga pinabayaan na kinupkop lamang, minsan napakaganda ng mga respeto nila sa magulang. Sapagkat na, na kumbaga nabuhay silang mag-isa, nagtayo sila, na, uh, tumayo silang mag-isa, nagsikap upang mapabuti ang kanilang mga buhay. Kaya po kung pag-aaralan natin, mga kapatid, tayo pong mga tao, pagkaminsan, lalo-lalo na kung may nakikita tayong mga, mga palaboy na mga bata, hindi tayo nakakaiwas, minsan nakakahabol tayo sa kanya. Pero kung titingnan natin, ilalagay natin ang ating sarili sa kalagayan ng bata na yaon, hindi natin alam ang buhay niya, bakit siya nandyan. Dahil po, marahil wala na siyang magulang, wala siyang maasahan, kaya siya nagsisikap na mapabuti para mabuhay, para magpatuloy siya dito sa ibabaw ng sanglibutan. Pero kung titingnan natin, hindi ba yung mga walang-wala, yung mga bata na mga nasa lansangan, mga palaboy, kung titingnan natin, sasabihin natin mga walang mundo, mga madungis, bakit hindi po sila pinababayaan ng Diyos? Bakit hindi sila sakitin? Kahit sila ay kuskusin na, o kung marumi na, tingnan ang kanilang katawan, pero napakalusog dahil hindi po sila pinababayaan ng Diyos. Pero yung mga bata, na pagkaminsan, kumbaga, dalawang mo, uh, bisis na nga kung maligo, pinupunasan pa, pagkaminsan sakitin. Lumalaki man siya, nagiging marupok ang kanyang katawan dahil nga po sa sobrang paglilinis ng magulang na sobrang pag-aalaga, nawawala na yung ibang mikrobyo na kinakailangan sa nandiyan pandepensa ng katawan. Kaya kung titingnan natin, halimbawa, aralin natin, sa dugo na lang, bakit may white blood, bakit may red blood?
May red blood para yan ay dumaloy lahat sa buong katawan. Ang white blood para magdepensa sa karamdaman. Ngayon, hindi tayo dapat matakot yan. Sapagkat kung walang white blood, hindi hihilom ang mga sugat. Na kung titingnan natin kapag ang sugat na hanginan, natutuyo sa ibabaw, yung tumutulong po yan yung white blood. Katulad din naman yan ng mga bata. Kapag ang bata po, pagka minsan nasobrahan na ng linis, wala na po siyang pagbakterya na tumutulong sa kanya para mabuhay, para labanan pa yung ibang bakterya na pumapasok sa katawan. Kaya ang nangyayari, nagiging marupok, nagiging mga sakitin. Kunting, kumbaga, matuyuan lang ng pawis, mara, hinihika na o kung ano-ano na nangyayari sa kanya. Kaya po, kung aralin natin, ito po yung nire-relate sa bawat isa sa atin, na sabi nga, ang mga anak ng pinabayaan, yung mga anak na palaboy-laboy sa lansangan, bakit po pagkakaganda ng kanilang kalagayan, wala naman silang iniinom na gamot, nalilipasan nga sila ng gutom, hindi naman sila naliligo, pero bakit po parang wala silang karamdaman? Pero po tayo, humahatol tayo dahil po nakatingin tayo sa kalinisan palagi. Dahil mula pa nung bata hanggang sa eskwela, itinuro na sa atin, puro kalinisan. Pero ano ang turo ng ating dakilang Panginoon? Ang kumain na hindi maghugas ng kamay ay hindi kasalanan. Sa makatuwid, sumasalungat yung mga turo na natutunan natin na kinakailangan maghugas palagi ng kamay bago kumain, pero ang ating dakilang Panginoon, hindi niya po tinuturuan na maghugas ng kamay. Bakit po? Sapagkat tumitingin po ang ating dakilang Panginoon sa puso ng bawat isa sa atin. Hindi sa panlabas na anyo. Totoo, malinis nga. Bakit? Sa tingin lang siguro natin malinis. Kasi yun lang ang nakikita ng mata. Pero sa kalooban naman, minsan hindi natin namamalayan, nakakahatol na pala tayo doon sa mga taong marurumi. Panlabas na kaanyuan lamang ang tinitingnan natin, bakit hindi natin tingnan yung kalooban ng bawat isa sa atin? Yan po dapat ang tinitingnan natin. Mabuhay tayo bilang isang mga ta- isang tao o tayong mga tao na anak sa pangako, na sumusunod tayo sa ating dakilang Panginoong Hesukristo, sa mga aral niya, sa mga turo niya, sa makatuwid bagay. Kung magbibigay tayo ng mga halimbawa, napakaraming tinuro ang ating dakilang Panginoon. Lalong-lalo na halimbawa sa pagpaparaya na lang.
Ang, kung, kung kunin ika nga ang iyong kasuotan, ibigay mo pa pati ang iyong tunika. Kung laitin ka, alipustahin ka ng iyong kapwa, hayaan mo yan, itudo niya na hanggang kahit na buong pagkatao mo na ang ikalat, mabuti hayaan mo lang yan. Dapat matuto tayong magpahaba ng pasensya. At ipanalangin natin yung mga tao na pagkaminsan po nagiging dahilan para tayo'y mapahamak, para tayo'y yurakan. Pinakailangan po natin, hayaan lang natin, walang response. Yan po ang aral ni Kristo. Tinuturo din po yan sa atin. Kaya napakarami po tayong pag-aaralan pag tungkol sa aral ni Kristo. Ngayon po, anak tayo sa pangako. Sa makatuwid, si Jesucristo, sa lahi mula kay Isaac, isinilang ng ating dakilang Panginoon ang susundan natin ang mga aral na itinuturo ng ating dakilang Panginoon. Pero yung mga aral sa pagkaalipin, sa makatuwid bagay, saan na napapaalipin ang mga tao ngayon? Aralin natin, pagka minsan napapaalipin sa panonood ng telebisyon na sobrahan sa mga YouTube, na sobrahan sa mga Netflix, at sa kung ano-ano pa. Sa mga pinapasikat na mga tao, sa boksingero o mga artista, nakatuon lahat ang atensyon doon. Dinadivert ang ating atensyon na dapat sana sa oras ng pagsamba, nagpapahalaga tayo, pero nasaan, nasaan tayo sa araw ng pagsamba? Yan po yung mga anak sa pagkaalipin, sa makatuwid na mapaalipin sapagkat hindi na nasusunod ang kalooban ng Diyos. Kung nasusunod natin ang kalooban ng Diyos, kahit pa tayo'y busy, kahit pa tayo maraming gawain, sa oras ng pagsamba, nakatala na yan dito. Nakatatak na sa ating pag-iisip, iiwan ko ang gawain ko para lamang magsimba, para lamang makarinig ako ng salita ng Diyos. Hindi ba pinahalagahan natin ang ating pagkatao, lalong-lalo na ang nag-iisa nating kaluluwa na kinakailangan busugin natin ng tinatawag na salita ng Diyos. Kahit man tayo'y abala, bibigyan natin ng pagkakataon ang salita ng Diyos makapasok sa ating tainga, bitbit natin pag-uwi sa ating mga tahanan, ibahagi natin sa mga kasama natin sa ating sambahayan. Pero po, kung ano po nakinig tayo ng Ebanghelyo, pagdating sa bahay, parang wala lang nangyari, hindi mo sinare sa iyong mga anak, na hindi mo pinagbatayan yung aral na ganito ang pagsaway, ang mangyayari po niya, magiging po tayo mga makasarili. Ibahagi natin sa ating mga anak. Mahal natin sila.
Turuan natin sila ng mabubuting asal, hindi lang sa pagsabi na igalang mo ika nga iyong ama at ina, natuturuan lang natin na magpo at opo, kundi yung respeto sa magulang. Dahil pagkaminsan, kapag ang isang anak nasub, nasubrahan ng pag-aruga o pag-alaga ng magulang, minsan po sila pa ang nagiging suwail pagdating ng mga panahon na sila'y nagkakagulang na dahil po na-spoil natin. Kaya po nasa atin po ang susi. Kung para sagutin ang anak paglaki, siguro nasa pagpalaki po yan natin. Kaya po, turuan natin ang ating mga anak at sawayin ng palo. Sa kautusan ng Diyos, tinuturo ang palo, pero dito sa ibabaw ng sanlibutan, dahil nga nasa pagkaalipin, binabawalan ang tao na magpalo. Kapag magulang magpalo, may kaso pa. Matuwid po ang magpalo kung utos ng Diyos ang susundin natin. Pero kinakailangan, pagkatapos mo naman paluin, kausapin mo siya, bakit mo siya pinalo? Dahil pahanapan mo siya ng bersikulo sa Biblia na ang pagpalo ay ipinahihintulot sapagkat may pagpapahalaga tayo sa ating mga anak. Nasa Hebreo meron po yan. Nasa Kawikaan, napakarami po niya ang tungkol sa pagtutuwid ng mga anak. Siguro nandiyan na lang muna ang pakikibahagi natin sa oras na ito, sapagkat dumating ang oras, biyaya at katatagan ang sumagana sa bawat isa, at anuman ang ating mga kahilingan, anuman ang ating mga ninanasa sa ating buhay, na tayo po ay baguhin ang ating sarili, ihiling lahat natin yan sa Diyos at ipagkakaloob sa atin ang kanyang pagpapala. Salamat at magandang umaga sa ating lahat.